Maganda ba dito sa Japan? Oo naman, maganda dito. Kung introvert ka. So, marami akong ipakikita sa inyo at ipapaliwanag sa inyo sa mga videos na darating ko kasi sobrang dami na nagre-request ng gumawa ka naman ng vlog sa Japan, Shay. Sobrang tagal na kami nakafollow sa'yo pero hindi ka na nag-a-update. At yes, eto na! Eto na finally! Decided na ako! Makikita niyo na ulit ako dito. Pangit. Makikita niyo na ulit ako dito, guys. Pasensya na kayo na sobra kung medyo nawala ako kasi sobrang dami kong pinagdaanan sa buhay at ang dami kong ginawa at ang dami kong pakulo sa buhay. Pero eto na nga. Final na ito. Magba-vlog na ako sa Japan at marami akong ipakikita sa inyo na hindi nyo pa nakita before. Okay, pero gusto ko rin yung mga story-story. So, sumulat na kayo sa akin, supershay at gmail dot com kung meron kang istorya na gustong ipakita sa akin. Patingin naman yan at simulan na nating basahin yan para mabigyan na kita ng advice. So, sa mga nagtatanong sa akin, no, maganda ba dito? Maganda naman siya. Marami ka lang dapat talagang iasalang-alang kapag ka pumunta ka dito. Number one, hindi siya ganong kasaya. Okay? Sinabi ko kanina, masaya siya. Ito lang ang nagpapasaya sa akin. Guys, ang ganda talaga dito. <laughs> Ito talaga, pag pumunta ka dito, makakalimutan mo pangalan mo kasi sobrang dami talagang pagpipilian. Pampasalubong. Kapag sinwerte ka nakakuha. Pero to ha, ito lang yung masasabi ko. Dito one hundred percent sure ako na talaga makakakuha kayo. Basta magaling talaga kayo at marunong kayong tumiming. May mga machine kasi talaga na kahit anong hulog mo, pag hindi pa sa'yo, hindi ukol, hindi bubukol. <laughs> Alam mo yon, yung kahit ang dami mo nang nahulog talagang hindi niya ibibigay sa'yo. Pero mag- magaling siya talaga dyan. Silang dalawa, magaling talaga <laughs> sila dyan. So ayan nga no, marami kayong pagpipilian ditong sobrang cute na mga bagay, katulad nitong mga to. Sobrang ganda talaga niyan, guys. And masasabi ko na legit talaga ang catcher ng Japan. Nagbibigay talaga sila. Hindi sila yung puro kabig lang, nakuha lang ng kuha ng pera, tapos, ah, hindi ka man lang bibigyan. Hindi. May mga ano talaga, ah, slots, may slots. Meron talagang mga catcher na nagbibigay talaga at naranasan ko na yan dito. Legit time.
Talaga dito ha. Maganda talaga, walang dayaan, ganon. Tsaka maraming ano, maraming pagpipilian. May mga Hello Kitty, mga ganto. Ay, bongga! Pero kaya lang sa bahay kasi namin, sobrang dami na. Oo, ang ganda. Diba? Ay, sino ba to? Ano? Dragon Ball? Hindi si ano, dinosaur. Ano pangalan nito? Dinosaurus? Hindi, si Charmander? Siya ba yun? Di ba siya si Charmander? Oh, eto, maganda yan.
Ano, ang ganda. Wala mo naman talaga, first time na <laughs> Wala mo naman talaga hangang-hanga, no, kunwari. Ayan. So, bawal na mag, ano dito, vlog ng todo-todo. Medyo tago tayo ng konti kasi may mga lugar na bawal talagang mag-vlog. So, ayan siya. And mamaya video tayo ulit later.
So, after nga nun, sa totoo lang, hindi naman ako fans na nun. Ah, medyo konti na lang kapag lang talaga walang magawa at may mga cute talaga. Pero ako kasi hindi na ako mahilig magkukuha niyan. So, nagpalibot-libot lang ako sa tindahan ng plancha sa buhok at kung saan-saan pa. Nga pala, lumipat na kami dyan sa ibang lugar. Oo, sa ano na yan, parang Kojima yata, oo. Tapos nagpunta kami, nagpaikot-ikot ako kasi naghahanap ako ng stand ng camera ko dahil, mm, balik na nga sa pagba-vlog. So, naghahanap ako, sana talaga may mahanap ako, pero ang ending, tumingin-tingin lang ako, guys. Hindi kasi ang dami talagang makikita ka, kaya minsan talagang umuwi ako pag hindi ko makita yung gusto ko. Kasi kung ano-ano lang yung nabibili ko. Alam mo yung napapabili ka ng mga items na di naman dapat bilhin and hindi ko siya arok ngayon. Hindi talaga ako bibili ngayon. Alam mo yon, yung pipigilin ko to. Pero sa totoo lang, bumili ako ng ilaw. Ilaw ko sa mukha. O hindi kasi pag nagba-vlog ako, kailangan ko, eh sira na yung vlog, pang vlog ko na um, tawag dito na ilaw. So, nag-decide ako na bumili na rin. Pero yung hinahanap ko, hindi na ako bumili. Kapalit siya noon, kumbaga yun ang binili ko. Pinagtrabahuhan ko naman guys, ya, huwag kayong mag-alala. And pagkatapos na bumili kami ng alak. So ako hindi ako masyadong umiinom kasi na nagpunta lang kami doon sa shop ng alak. Ay, hindi pala ito doon. Doon pala sa kabila to. <laughs> So guys, ito yung sinasabi ko sa inyo talaga, nakakakuha talaga doon. Lahat ng mga itong pinapakita ko ay eh, nakuha na amin doon ng, na amin doon, ng mabilisan. Oo, pero may iba din o kanay kakaro talaga ha. Medyo mahal din ang nahulog, mga ganyan. Pero kadalasan kasi kapag ka hindi na, alam namin hindi makukuha, hindi na namin pinupush kahit gaano namin siya kagusto. Kasi pag hindi talaga para sa'yo guys, hindi talaga para sa'yo. I mean, kahit gaano karami ang ihulog mo dito, wala ka talagang makukuha kapag ka hindi medyo ano, hindi matibay yung pagkakahawak nung ano, nung pang, ano bang tawag yun? Close? Wow. <laughs> O, ayan. So, pagka hindi talaga siya, hindi, wag niyo nang i-try. Kapag naalam niyo nakakaubos na kayo ng mga two thousand to five thousand yen, tapos wala pa rin, lipat na kayo sa iba. Kasi minsan, hakyan lang o kaya go hakyan lang talaga nakakakuha. Seryoso to ha.
So, kanina pa ako salita ng salita, tapos hindi pala siya nagre-record. Nakaka-bad trip yung ganito. Hindi ko kasi siya inaano ni, i, tawag dito?
I nilalagyan ng volume dahil masyadong maingay. Anyway, uh, nandito na tayo sa post office. Sa mga nagtatanong sa akin kung paano ako nag-ship o nagpapadala ng item, bumibili ako ng letter pack sa Lawson, sa seven eleven or sa mismong post office. Punta kayo dyan sa post office na yan. So, tapos bibili kayo dyan. Alam ko yung letter pack niya six hundred yen. Tapos yung blue pack, magkano ba yan? seven hundred? Ay, hindi. Sorry. five hundred yen yata. four hundred something. So, yun yung presyo niya. Okay. Yun na yung bibigyan mo kay client mo. Tapos, i-repack mo siya. Syempre, alagyan naman ako mag-repack para sa'yo. Hindi. So, ayun siya. Lalagyan mo siya sa repack. Ta lalagyan mo siya. Lalagyan mo siya sa envelope. Hulog mo siya kahit sa mga post. Alam mo yung color red na box? Yun, parang ganun. Ihulog mo siya doon. Tingnan natin kapag nag-vlog ako, tapos gamit tong TikTok na may filter ha. Kasi feeling ko mas gusto ko to. Kahit bayaran ko talaga sa TikTok. <laughs> Hindi kasi guys, hindi na ako madalas mag-ayos eh. Wala na akong time palagi. So, pag may filter talaga, malaking tulong siya sa akin. Kasi una ko, hindi ko na kailangan mag, maglagay ng, ano, ng, ng foundation, mga ganyan, ng, uh, ano, filter, ay, ng, ano ba na, ng, ng eyeshadow, ng eye bags, yung mga ganyan, lipstick. Automatic na siya. Hindi ko na siya kailangan kapalan. So, anyways, mamaya tuloy natin usapan natin na mamimili muna ako dito sa York Benimar. York Benimar. Let's go.
So, sumisilip-silip ako dyan kasi medyo maulan talaga niya. Sobrang lakas ng ulan mga sis.
So, nandito na ako, guys.
And yun,
Lang. Ay! Titingnan lang ako saglit. Bibili na tayo sa Daiso.
So, dahil nga ang gulo-gulo ng video ko, mas pinili ko na lang na i-voice over flower siya. So, ayan, ito yung mga mabibili nyo guys pag pumunta kayo ng Daiso. Kapag ka nagpunta kayo dito, tas bago pa lang kayo, ito hanapin nyo kasi usually fifty pesos lang lahat ng binebenta dyan hanggang, ah, five hundred yen or two hundred fifty pesos. Depende, ito parang two hundred yen lang yata yan, one hundred pesos lang. Hindi ako guys mahilig sa mamahalin, luxury, mga ganyan. Wow. Hindi, hindi ako mahilig sa mga ganon. Gusto ko talaga cute lang. Okay na sa akin at malinis tignan. More on white ako. At saka hindi ako masyadong ma-display. At na gusto ko malinis lagi yung space ko. So, hindi na ako dat-, dati sobrang ano, bumibili ako dito <laughs> halos araw-araw. Pero ngayon talagang sobrang mapili na ako sa pagbili. Kasi ayoko na nang nagiging basura sa bahay. Madalas kasi pag bumibili ko dito, minsan hindi ko naman kailangan, nakyutan lang ako. So, mag-ingat kayo kasi minsan malaki din yun ang gagastos natin na pera dito kahit pa fifty pesos, fifty pesos lang yan. Pahakin-hakin lang yan. Iisipin nyo na sobrang mura lang niya, pero ang laki na nang nagagastos nyo kapag naipon nyo siya. So, ako talagang tinigilan ko na. Pero as of now kasi, Na mas tinatry kong magtipid at gusto kong maglakad-lakad din, maglaboy-laboy din. So usually talaga, ang tinatambayan ko Hakken Shop talaga. <laughs> Kasi mura lang siya, di ba? So kapag meron kang gustong bilhin, masasatisfied ka na kasi uh, nakabili ka, di ba? Lalo na kapag addict ka sa mga kung ano-anong pinagbibili mo. Pero as of now, hindi na ako ganun. So nagpunta rin ako dito. Ay, ito yung dinaanan natin <laughs> kanina. Dun sa ano, sa bilihan ng mga pang-cover ng toilet, panglinis ng bahay. Mahilig talaga ako guys sa mga palinis kasi talaga ng bahay. Gusto ko malinis kasi pag clean ang space, marami kang maiisip at marami kang magagawang trabaho. And eto talaga yung mga gusto kong bilhin. Pero as of now, pass muna ako dyan. T S ganda muna. Ayan nga, naghanap ako kanina ng ano, stand, katulad ng sinabi ko sa inyo.
So, ayun, wala akong binili dito kundi light lang. Gaman muna, gaman. Hindi muna tayo magbibili na kung ano-ano. Sister, may sasabihin ako sa'yo. Ang boba mo, ti. <laughs> Wala, nakita ko lang dito sa bilihan ng ano, ng alak. So, eto na nga yung dinner natin. Simpleng-simple lang ngayon. Wala nang iba. Eto lang, cup ramen and syempre, pizza lala. So, kung gusto mo yan, luto ka na, sis. Okay, good night, guys. Maraming salamat sa panonood at abangan nyo yung mga videos ko kasi sigurado matutuwa kayo. Thanks!